Magandang araw! Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa letrang B. Ang tunog ng letrang B, ng letrang B, ng letrang B. Anong tunog ng letrang B? B, B, B. Ang tunog ng letrang B, ng letrang B, ng letrang B. Anong tunog ng letrang B? B, B, B. Halina't isulat natin ang malaki at maliit na letrang B. Ihanda na ang mga lapis at tayo na magsulat. Sundan ang linya upang masulat ang malaki at maliit na letrang B. Mga salitang nagsisimula sa letrang B na ang tunog ay B. Ba, baso. Ba, baka. Ba, bahay. Ba, bato. Ba, baboy. Ba, bayabas. Ba, bangka. Be, belo. Bi, bibe. Bi, bintana. Bote. Bo, bola. Bu, bulaklak. Bu, buwan. Bu, buto. Bu, bulak. Bilugan ang mga bagay na nagsisimula sa letrang B. Bulak. Bola. Oto. Baka. Bibe. Bulaklak. Orasan. Baso. Bato. Bahay. At para sa ating huling gawain, isulat ang malaki at maliit na letra B.